Utot ka ba ng utot? Baka may problema ka na sa kalusugan mo. So isipin nyo po, ito yung tiyan natin. So ito kunwari yung mga bakterya sa tiyan. Pag kumakain kasi tayo, yung mga bakterya na yan, nakikikain din sila. At pag kumakain sila ng kinain natin, nagpo-produce sila ng mga bubbles. At pag pumutok yung mga bubbles na yan, dyan na ngayon nagpo-form yung mga utot. Nakakadagdag din sa utot kapag inom ka ng inom ng soft drinks, pag mabilis ka kumain, at kapag tawa ka ng tawa. Actually, senyales po ng pagiging healthy kapag ikaw ay utot ng utot, lalo na pag mabaho. Kasi ibig sabihin, adequate po ang iyong protein intake at ibig sabihin wala kang bara sa sikmura mo. At according po sa mga studies, normal po na umutot hanggang 20 times kada araw. Pero kung umutot ka na may kasamang pagsakit ng tiyan, kung meron kang diarrhea, o kaya parang punong-puno yung tiyan mo, baka po meron ng problema sa panunaw mo. So mas maganda po nagpapacheck na sa doktor. So kung may kakilala kang umuutot ng up to 21 times a day, tag mo siya sa video na to.